Pau Pau. Ito po yung dati naming ano, winawalisan. Dito po kami naglalaba, kusikmo. <clears throat> Ubos pala ng baka, tay, no? Ito, tay. Gabi ba ito, tay?
Eh, ano naman lang naman laman yung puno.
Ay, puno na yan.
Mm.
Hindi pala yan.
Hindi.
<laughs> Hindi yan laman, tay.
Ito ang laman.
Ah, yung malaki tay, hindi yan laman.
Hindi. Oh, yan ang laman.
Ayun, laman pala. Hindi pala yung mismong malaki.
Hindi. Iba yan. Hindi naman katulad ng dabing ano yun eh.
Ah.
Makakalaman katulad yung katawan ng kinukuha.
Oo. Ay, hindi pala ano yan.
Hindi. Laman yan.
Ako pala ang makakita. Niluluto ko na pala to. Hindi pala yan
Eh, magayot naman yan.
magayot. Ah. Ayun. Hala. Ito tay, puno lang yan din tay.
Hindi nga tinanim mo.
Oh.
Hindi ka na pinagtatanim yung gano'n. Binabaldoser oh.
Nakakain naman ng ano eh.
Binabaldoser niya eh.
Binabuldoser. Wala nga ano.
Hmm.
Talagang maliliit na nga tayo na. Hmm.
Yan.
Ganda. Ganyan lang pala yan oh.
Ayun, dahil pa lalaki oh.
Oh.
Ano?
Hmm. <coughs>
Oh, wala. Pwede yung ilaga ng ano yan.
Pagsigang natin tayo.
Yan.
<laughs> Wala.
Mga ano yan. Mga nakaganyan lang yan. Nakabaring ganyan yan eh.
Ah.
Mga galing yan doon ah.
Opo. Ayan ba ganyan sila tay?
Pintanim ko doon.
Ah. Wala nga ano.
Pinaghuhukay ko natin.
Hmm.
Binabaldoser na. Ayan eh, lote oh.
Hmm.
Ayan oh. Oh.
Ayun, yun lang pala ang laman tayo, no?
Mm.
Hindi pala yun yung malaking ano dyan, suhi. Ay.
Ito yung mga kosta ng gulang talaga. Lalaki na niya. Lalaki.